You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So, ngayon is mag check tayo ng mga ibon natin dito. Ayan. Dito sila. Hindi tayo magpapakawala ngayon dahil maulan ang panahon dito. What up, right bar? Alright, check. Blue bar, white light. So, meron pa tayo rito iilan na hindi pa napakakawalan ngayon, mga yan, oh. Ating nasa twenty-two na ibon. Ito, ang ating mga parata. Yan. So, yun, kakatapos lang, ano, umambon. Yan, ambon-ambon lang naman. Pero, pangit pa rin magpakawala. Ayan, oh. Para Porbs. Para Porbs. Right, check. Okay, dito sila halos nakatambay. Ayan. At the same time, naghahanap ako na may mga something na may problema. Ito, ganda na ito. Ayan, mayroon silang electric fan. Pero magpapalit tayo ng isa ron kasi bumigay na. Ayan. So, yung mga ibon naman natin dito is uh, looking good. Yan. Ano sila? Tawag dito ah. Healthy. Yan. Siyempre, ano pa bang sasabihin ko, di ba? Total healthy. <laughs> But at the same time nga, tumatambay ako rito ng mga dalawang oras, tatlo pa minsan. Uh, para lang magmasid-masid. Ganda na ito. Sino to? Ano mo, ganda oh. Tingnan natin kung sino yun. Gandang blue check. Ayan. Oh, ito may ano. Yeah. Nagmamasid-masid tayo. Siyempre, titingin-tingin ako kung sino yung mga mahihinang nilalang. Pero hindi pa pwede, hindi, hindi sila pwede rito. Pagka mahihinang nilalang ka, alis ka rito. Ito yung bumigay. Ayan. Hindi yung ibon ah. Ito. Kailangan ko na palitan. Kasi ano na to eh, uh, three years old. Ayan. Siyempre, kailangan palitan. Meron tayong dalawa. So, pinaplano kong ilagay isa rito. Ayun, all goods pa yon. Tapos, isa doon. Ayan. Ang ganda na ito. Sino to? Ayan. Pogi points. Ayan. So, meron pa tayong mga ano, item twenty-two. twenty-two na ibon na hindi pa napapakawalan. At ano, uh, soon sila na ipakakawalan natin. Sa twenty-four na pinakawalan ko nung nakaraan is nandito na. Magkakasama na sila rito. Ayan.
So, ginagawa nila, eh, naka-open lang tong ano, isa, dalawa, apat na kwarto. Yan. Apat na room. Kasi, naglalakad-lakad sila rito. Yan. Yung iba gusto lumabas. Pagka hindi naman umuulan, nakabukas yun. Ito. Nakabukas to. Yan, ito. Tapos nakarekta dito. Yan. Tapos labas-pasok sila dyan. Kasi ito binubuksan ko. Pero ngayon hindi ko to binuksan ngayon. Kasi, maano nga, maambon. So, ayoko naman pumasok dyan yung tubig. Ayun na nga pala update natin sa manuka natin. Ah, naglaki yan yung mga ano natin. Tag dito, ah, mga sisiw. So, dyan lang muna sila. Alam ko di sila kakasya dyan pagka naglaki yan na yan. Kasi eleven yung ano eh. Yung hen. Tapos may dalawang, ay tatlong unano. So, fourteen, forty na, na sisiw. Di sila pwede dyan. Kailangan natin lakihan yan. So, pang samantala lang yan. Kumbaga pang ano lang yan, pampalaki. And then at the same time, may mga halaman tayo rito para sa ano, sa lamok. Yan. Ayun o. So, yung ginawa kong pabango na every nine minutes, nagbubuga siya ng ano, ng tawag dito. Ano bang ano yun? Uh, lavender na amoy. Uh, okay siya, maganda siya, pero magastos. <laughs> Kasi nga, tag dito, uh, walo yung ano natin eh. Yung pabango natin dito eh. So, medyo may kamahalan din kasi yung ano, yung can, nasa parang dalawa kinse o dalawa sampo, parang ganun. Medyo mabigat. Pero kung magtatanim tayo, ito lakas ng amoy na ito, grabe. Ayaw ng lamok dito. So, kumuha tayo ng ilang peraso, pero may kamahalan din kasi di sa isang isa eh. So, ngayon, ang gagawin ko is, pero pinakamaganda lang sa sixteen, tatlo na silang ano, magkakasama sa isang paso. Tapos ginawa ko is, pinaghiwa-hiwalay ko. So, nagkaroon tayo ng nine. one, two, basta nine yan. <coughs> Meron ako sinubukan itanim sa lupa mismo doon sa likod ng loob. And then, uh, kumuha muna ako na ito. Tapos pag-aaralan ko kung paano sila mapaparami. Tapos, uh, may balak pa akong kumuha kasi pinaplano kong palibutan to ng ganyan. So, all goods naman dahil wala pang ano rito, wala pang kalaban na bumibisita. Yan. So, nag-ano na tayo, nagtabas na tayo ng damo pero hindi pa lahat kasi meron pa doon. Tapos ito, tatabasin natin yan. Tapos uh, tatanim tayo dyan ng mga kung ano-ano. Uh, mga pwede natin mapakinabangan in the future. Tulad nito, uh, apple. Yan, may apple tayo. Ito yung apple natin. Kakalagay ko lang din. Yan o. Tapos ito, mga tatanggalin ko yung mga yan. Tapos kumuha tayo ng ano, kumuha tayo ng saging. Sa mga may alam sa saging, paano ba itanim to? Hindi ko alam kung pwede kong ilagay lang kung saan saan. Ayun, may dalawa tayong saging dyan. Ayun o.
Yan. Tapos yung quarantine area natin, nilagay ko na rito yung ano, yung mga late hatch ko. Yan. Ito, dugong maharlika, isang dugong bugaw. Ay, itong bugaw natin yung blue bar. Tapos maharlika natin. So last clutch na nila yan. Yan. Tapos ito, uh, di ko to binibreed pero nangitlog sila doon sa loob natin. Pinagpatuloy ko na. Tapos ito, uh, experiment, yellow tapos uh, black tiger, pero naglabas sila ng itim lang. Yan. Alright. So, yeah. Uh, mga late hatch natin. So, pinaplano ko yung mga darating na ibon ngayon, uh, kasi meron pa tayong uh, one week or yeah, one week sa ano, sa mga mag-e-entry pa lang, tapos two weeks naman para sa mga overfly. Yan. Siyempre, respeto natin sa ano, uh, sa overfly. Meron silang hanggang June, second week ng June. Yan. Pero wala naman sampu yung nag-overfly sa atin. Parang pito or something, basta mga ano lang. Pero siyempre, di pa naman natin to halos araw-araw na pakakawalan. Dahil nga nagpo-focus tayo sa mga inaano natin, tag dito uh, sa ating mga pinapaamo. Alright. And then uh, nandun na tayo sa twenty-two. Tapos may mga may apat doon. Tapos may parating pa this week. And then mag-antay na, na tayo ng two weeks. Sila na yung magkakasama. Uh, pero mauna muna itong nandito ano, twenty-four na may mga palatandaan sila. I think uh, sixteen doon ang mauuna. Tapos yung six doon na uh, kasabay niya yung apat doon. So ten, tapos mga parating pa. Sabay-sabay ko na sila pakakawalan. Unahin ko lang yung sixteen. Tapos kapag ka okay na sila, may sama-sama na sila, open na yung limang kwarto. But ngayon na, ano lang muna, apat lang. Pero pinakamaganda dyan is maluwag sila. Yep. <clears throat> Maluwag yung mga warriors natin dito. So, ano lang, masid-masid lang. Kung meron tayong napapansin na kakaiba, siyempre, dampot. Ito, may electric fan dito sa may bandang dulo. Yan. So, all good sa mga ibon natin. Uh, di sila overcrowded dahil, ano sila, tag dito, ah, pupunta sila ron. Maluwag din dyan. Dito, maluwag din sila rito. Yan. Tapos may mga ventilation sila, maayos yung ventilation nila rito. So, dito nga, hindi sila overcrowded eh. <clears throat> Yan. Saktuhan, you know. Yeah. Pero siyempre, kapag pumapasok ako dyan, naglalabasan sila. Yan. Alright, so, nandun nga sila halos lahat sa kabila. So, mamaya-maya magpapakain na tayo. At, yun na nga, uh, Ano lang, tawag dito, masid-masid lang palagi. Yan. Hanggang sa malet go na sila araw-araw. And then, ano tayo, tag dito, sasanayin ko sila na maaga sa crate. Kasi nung last year, di natin ginawa yan. Uh, nabigla ko sila sa crate. So, isang malaking ano yun, uh, wrong move, kumbaga. Pero syempre, sabi ko nga, tulad ng ano, uh, taon-taon, meron tayong bagong kaalaman na pumapasok sa ano natin, sa loob natin. And then, at the same time, na ano natin sila, tag dito, uh, na-adapt natin at hindi na natin gagawin ulit. Yun ang pinakamaganda ron. Alright, so yeah, uh, good luck, good luck sa lahat ng mga naka-entry sa Capistrano Classic One Love Race. And then good luck at abangan nyo yung ano natin, uh, yung magiging ano natin, tawag dito, magiging hand scan natin kasi iwa one by one ko to. Baka yung iba dyan kasi akala ko nag-overfly lang, pero yung mga sensor pala nila is hindi nag-work. So isa rin yun sa mga i-check natin bago tayo mag ano, tawag dito, uh, mag pakawala na magpakawala. Yan. So I think uh, itong week na to is parang medyo magiging maulan. I think mga four days sunod-sunod yan. So ano lang tayo, uh, masid-masid lang palagi para di natin mapabayaan yung mga warriors natin. Alright, so yun na nga, bali hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!